Hello mga idol. Ito, magtatanim uli ako ng saging. Ito yung tinanim namin kahapon, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Saba yan, saba. Ayan, oh. Tapos, ang kasunod niya, ayan, nyog, nyog, saging, nyog. Ayan, oh. Tapos ito ngayon itatanim ko. Oh. Ano to? Chinese latundan. Ayan yung mga tinanim ko. Ayan. Tapos ayan, ay, nyog. Nyog, ayan. Ayan. Ayan yung mga tinanim ko. Ayan. Nyog at saka saging. Oh. Ayan, tinanim ko. Oh. Ayan. Magtanim tayo para umasinso tayo. Oh, para meron pakinabang yung ating lupa. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung aking mga tinanim. Ayan, oh. Oh.